Napaka-basic. Next mukbang, hilaw na ampalaya. Yo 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 mga kapresko. So syempre, mayroon na naman ang nag-request. Oh. At syempre, malakas to si Kapresko. Oh. Mahinang nilalang lang ang hindi nakakagawa nito. Okay. So mga kapresko, welcome na naman sa ating panibagong hamon, panibagong vlog, panibagong araw, at panibagong, syempre, panibagong share nyo na naman mga kapresko. Oh, syempre, share nyo rin tong video na to mga kapresko. Okay. So mga kapresko, mayroon pong nag-request o magmumukbang daw po tayo ng, at syempre, basic na naman kay Kapresko yon. So mga kapresko, ampalaya, oh. Ampalaya imumukbang natin, oh. So mga kapresko, wag na natin patagalin to, manood lang kayo dyan, oh. So yung nag-request nito, manood ka lang dyan. Oh, tingnan mo to, panibagong mukbang, panibagong vlog, panibagong share nyo na rin mga kapresko, panibagong pag-asa kay Kapresko, syempre, yummy. Oh. So mga kapresko, wag nang maraming satsat dito. Oh. Umpisa na natin to. Oh, umpisa na natin to. So mga kapresko, basic lang to. Oh, set lang natin mga kapresko yung camera para naman mas mapanood yung maganda. Okay. Oh, at syempre, hindi mawawala yung sausawan. At syempre, kasama na yung sili. Oh. At syempre, dudurugin na natin to. Okay. Oh, manood lang kayo dyan. So mga kapresko, nadurog na natin yung sili. At syempre mga kapresko, ay, muntik pang matapon mga kapresko yung sausawan nating, syempre, sausawan natin ng Datu Puti tuyo. At syempre, mas yummy pag may sausawan, okay. Oh, lalagay na natin ito mga kapresko. Syempre, mas yummy. Oh.
Alam nyo mga kapresko, basic lang sa akin to, mas masustansya to. Oh, mukbangin na natin to. Okay. Oh, wag na nating patagalin to, wag nang maraming satsat dito. Oh. Manood lang kayo dyan, gawin na natin to. Oh. So, mukbangin na natin to. Oh, alam nyo mga kapresko, tinanggal ko na yung buto para pag nagmukbang tayo, wag nang maraming ano dito, wag nang maraming satsat at maraming dala dito. Oh. Diretso mukbang na. Oh. Okay. Oh, mukbangin na natin to. Siyempre, yummy, crispy. Presko to, presko. Oh. Presko to. Ah, ah. Yummy. <laughs> Yummy. Basic. <laughs> Napaka-basic. Yummy. Napaka-presko mga kapresko dyan. Oh. So mga pakapresko, mag-share na kayo dyan. Oh. Yummy. Napaka-basic.